Anong klase nga ba ng trabaho meron dito sa Paris, France? Kung interesado kang malaman, tapusin mo tong video na to. O nga pala, ako si Jocel Javier at isa akong O F W na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
one. Part-time. Isang klaseng trabaho na hindi permanente. Halimbawa, nakakuha ka ng trabaho tapos pinapatapos lang sa'yo siya ng four to five hours lang, dapat magawa mo na yung trabaho na yon. Tapos pagka nagkasundo kayo sa presyo, minimum dito sa pagkakaalam ko, fifteen euro ang isang oras. Iba, sinisingil nila ng twenty, twenty-five, ganun yung sinisingil nila sa loob ng isang oras. Pero depende pa rin sa'yo yun. Halimbawa, madali lang yung pinapagawa sa'yo, kailangan mo siyang tapusin ng apat na oras, tapos tumawad sa'yo na thirteen euro lang. Pero kung nasa sa'yo naman yun, kung tatanggapin mo. Halimbawa, kung wala ka namang ginagawa o day off mo naman, tapos libre ka sa oras na yon, kung nagustuhan mo, kung madali lang para sa'yo yung pinapagawa niyang part-time, di kunin mo na kasi sayang din yun eh. Yun yung part-time. Number two, full-time. Bali yun yung klase ng trabaho na halimbawa, uh, nagbe-babysit ka, tapos caregiver, halimbawa, ganun. Yung full-time, ibig sabihin nun, fixed na yung sahod mo sa loob ng isang buwan. Kumbaga, araw-araw ka nang may trabaho, fix na rin yung oras mo dun. Sa loob ng isang buwan, kung magkano yung sahod mo, depende sa mapag-uusapan mo. Basta ganun yung full-time, fix yung sahod mo sa loob ng isang buwan. Meron ding semi full-time kung tawagin nila. Yun naman yung halimbawa, naka full-time ka pero sa isang linggo, ah, tatlong beses o apat na beses ka lang papasok sa loob ng isang linggo. Tapos, ah, five to six hours lang yung trabaho mo. May oras ka pang extra. Kasi sa kakilala ko, ganun ang ginagawa. Kumbaga, may semi full-time sila tapos nagpa part-time pa rin sila sa iba. Kumbaga, nakadepende naman sa iyo yun kung, kung kaya mo, tsaka kung gusto mo din. Kumbaga yun, extra income na yun. Kung pabor na rin sa iyo yun kasi madadagdagan yung sahod mo sa loob ng isang buwan. Full-time na may kontrata. Halimbawa, ah, nagtatrabaho ko sa isang restaurant, gaya ng ganyan. O kaya nagtatrabaho ko sa isang hotel. Yun, yun yung full-time na may kontrata. Kumbaga, ganun din, fix na rin yung sahod mo sa loob ng isang buwan. Tapos, maximum seven hours, eight hours, ganyan yung oras ng trabaho mo sa loob ng isang araw. Tapos five days ka sa loob ng isang linggo. Yun yung bali way ng trabaho mo. Kasi limitado lang yung oras pagka naka full-time ka na may kontrata, limitado lang yung oras ng trabaho mo. Kasi yun yung nakalagay sa kontrata.
Kasi pagka lumampas ka doon, kasi may minimum silang oras eh, kung ilang oras ka lang magtatrabaho sa loob ng isang buwan, may max, may minimum doon, may maximum. Pag lumampas ka doon, hindi pwede yung, kumbaga, magkakaroon ng problema, baka masilip yung pinapasukan mong restaurant o hotel pagka ganun yung nangyari. Nakapagtrabaho din ako sa restaurant eh. Bali, pumapasok ako doon anim na araw sa loob ng isang linggo. Tapos, uh, nine to ten hours naman ako sa isang araw. Ganun yung nagiging trabaho ko doon. Bali, lumalampas ako doon sa minimum. Bali, ang ginagawa nila, binabayaran nila yung minimum na sahod mo, tapos yung sosobra doon, binabayad na lang nila sa'yo ng cash. Kaya din nila ginagawa yun para hindi masilip yung restaurant na pinagpapasukan mo. Kasi pag sa restaurant, automatic yun, ganun talaga. Lalampas ka talaga sa oras. Kasi six days talaga sa loob ng isang linggo, tapos ten hours ka magtatrabaho. Yun, kaya ganun ang ginagawa nila. Yun lang yung pagkakaalam ko sa way ng trabaho dito sa France. Pero maraming klase ng trabaho dito. May mga establishment na pharmacy, uh, gaya ng hotel, restaurant, uh, grocery, yan, mga boutique, barbershop. Sa pagkakaalam ko, wala ditong mga factory dito sa France eh. Baka ganun lang talaga karamihan, hotel talaga tsaka restaurant. Tsaka mga boutique, ganun. Pero yung mga factory, wala akong nakita dito. Bali, hanggang doon na lang. Kung nagustuhan nyo yung video na to, uh, pwede nyo akong i-like, pwede rin kayo mag-follow. Uh, salamat sa pagtapos ng video na to. Sa susunod ulit. Salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.